What's up, guys? Good morning. So, ayan. <laughs> Kain tayo ng ano, ng ito, <laughs> ng mais. So, may nagtanong dati, guys, di ba, kung magkano nga daw ba ang tawag dito, binabayaran namin sa kuryente. So, hindi ko na vlog dati, pero ngayon, tamang-tama kasi <laughs> nandito yung ano, nagre-reading ng ano, metro ng kuryente. So, papakita ko sa inyo ang kuryente reveal namin for today's video. So, si Auntie Aning, oh, pinapakita kung magkano ang babayaran nila. So, ito muna i-reveal natin. 119 pesos. Ayan yung bahay nila. Sa yan na. Tapos yun yung bahay namin, di ba? So, anong unahin natin? <laughs> Charot. Itong bahay na to o yung bahay namin? <laughs> Yan, welcome back. <laughs> And so, una nating i-reveal yung bahay nina nanay at tatay, yung family house namin. So, meron silang anim na aircon. So, tig-isa yung bawat kwarto at saka isang malaki dito sa salas. Pero, at siguro meron silang ano, dalawa o tatlong electric fan at marami silang mga ilaw. Kasama na dyan dito sa harap ng bahay namin. Pero yung AC, saka na lang nila ginagamit pag gabi kasi hindi naman sila <laughs> masyadong nandito sa bahay pag tuwing umaga kasi nandun sila sa kung meron sa business location namin, dun sila nagstay like mainly the whole day. So ito yung kanilang babayaran. Chan chararan! Chan chararan! So, 8,436.64. So, yung babayaran nila. Ilang kilowatts ba to? Hindi ko alam. <laughs> Ay, basta. So, 8,436.64, di ba? So, I don't know kung that's bad or <laughs> that's good. Di ko alam. Pero siguro, not bad kasi ang dami nilang AC, di ba? Pero ito sa amin, di ba? Oh, yung bahay namin, yung kami mismo. So, meron kaming electric fan na nagra-run siya 24 hours para sa mga aso namin. At marami kaming ilaw, of course. At yung AC namin is isa, dalawa, tatlo. Tatlo lang yung AC namin. Kasi dalawang kwarto at saka sa salas lang. Pero yung ginagamit lang na, pero yung sa kwarto namin talagang almost 24 hours din namin ginagamit kasi iniiwan namin yung dalawa naming aso doon sa loob minsan. Pero minsan, kadalasan kasi nga ang init <laughs> dito ngayon. So kadalasan nandun lang kami sa loob kasi nakakabagot ding lumabas Sa panahon ngayon kasi nga, 'di ba, ang init-init. So kahit pumunta man kami doon sa may store namin, pumunta lang kami doon para kumain, breakfast, tapos babalik kami ng lunch, tapos dinner. Tapos magstay lang kami doon ng few hours, then balik ulit dito si Jeff. Most especially si Jeff. So, tapos meron pa kaming electric fan doon sa loob. So, AC at saka electric fan yung combination namin. Ay, tapos sa taas ng third floor, sa kwarto namin, naka-open yun pag gabi. Kasi nandun natutulog yung ano, pamangkin ko, minsan yung ate ko, si Maria, at yung pinsan ko. At ito na yung babayaran namin. So, tumaas siya, guys, ng 2,000 pesos. So, chan chararan, chan chararan. <laughs> So, yan yung babayaran namin, oh, 11,932 pesos. So, imagine that, ha. 11 plus, so, 20,000 yung babayaran namin sa dalawang bahay. At hindi ko alam kung magkano yung babayaran nila doon sa may store. Usually, it's like 4 to 5,000. So, yun yung binabayaran namin monthly. Actually, this is not bad kasi one time, naalala ko nung uwi namin last time, yung <laughs> binayaran namin sa kuryente is umabot siya ng 25 sa bahay lang namin mismo. So, not bad. Pero alam niyo, mas mahal dito ang kuryente kaysa doon sa US. Kasi yung kuryente namin dun sa US, sa buong bahay namin, may central AC kami. Sometimes yung binabayaran lang namin doon is $200. Well, 200 below sometimes. So, depende yun sa weather din doon sa US. Kasi nga, di ba, pag ano, mga winter, hindi na namin ginagamit masyado yung AC namin. Pero may heater din kami. Pero since sa Florida kami, hindi namin masyadong ginagamit yung heater. But anyway, so yan yung kuryente reveal natin. Bye-bye! <laughs> Ingat!